Guba yung makina.
Malo doon na karon.
Nakuha, sayang kayo ah. Dugmok oy.
Ah, dugmok.
Wala na, piko na oh.
Sus, ang tigiya na.
Nakulong to dito ba? Nakulong ro to, wala to kambak.
Hindi na makaya nila.
Sangit lang sa bato bay, sangit. Ay, makaya na oy. May kahoy ba mo dala?
Ah, no, ang ano. Malo doon na karon.
Nakuha, sayang kayo ah. Dugmok oy.
Ah, dugmok.
Wala na, piko na oh.
Sus, ang tigiya na.
Nakulong to dito ba? Nakulong ro to, wala to kambak.
Ito lang tangin ko.
Guba yung makina.